Hello guys, good morning. Dito tayo ngayon at binaklas natin itong mga drawer ng anak ni Lola. Kasi pinalinis niya. Mag 3 weeks na kami ngayon dito. Sunday ngayon, Monday pala. <laughs> Ang hirap makisama. Pero ginagawa ko na lang to para libangan, libangan, di ba? So ngayon papakita ko, may kinakita kasi yung anak ni Lola dito sa ilalim ng drawer niya. Ito, yan, pamilya ng mga ipis. Eh dito, hate na hate nila, takot na takot sila dito sa mga ipis na to. Sa atin, lumilipad pa sa atin yan eh. Buhay pa eh. Doon tayo natatakot. Sila patay na, takot pa rin sila. So pinalilinis sa atin yung anak ni Lola to. Ang isa pa na ano, kinaiinisan ko, hindi naman naiinis, parang natatawa lang. Eh dito, ipis, nandidiri. Pero yung ginawa nila sa akin, <laughs> o di ginagawa nila dito sa bahay nila, hindi sila nandidiri. Tingnan mo to. Share ko lang sa inyo. O, kumain ng soup. Ngayon yung pinagkainan, iniwan dito, okay sana. Kaso, ang nakakadiri is yung buhok. Nilagay pa dito yung buhok. <laughs> Hindi ko anong buhok yan. Hindi ko alam kung sa ulo o sa baba. Di ba? Tayo pa yung maglilinis dyan. Yan ang nakakadiri. So, ayusin muna natin to bago magising si Lola. Ito pa, pinaglilinis nung reliever ko. Pinalinis lang yung isang, nilinis lang yung isang puwit ng kaldero. Eh, nakita malinis. Sabi niya, ah, magaling ka pala. O, linisin mo na rin to lahat. Sabi, pinalinis lahat niya. <laughs> Di ba? So, linis muna tayo. Linisin muna natin yan. Oh, yan guys. Makintab na. Oh. May massacre din dito. May limang ipis. Isang nanay, tsaka apat na anak. Tsaka mga itlog-itlog siguro yan, ewan ko. <laughs> Dumi. Isang taon yata hindi nalinis. Share ko lang din itong pagkain nila kagabi. Nag-order sila ng pizza. Iniwan lang dito. Di mo talaga mapipigilan hindi magkumpara sa Pilipinas. Tataka ako dito, iniwan kagabi ito. Tapos ngayon, umaga, Dito pa rin, walang langgam. Eh, sa Pilipinas, minuto pa lang eh, naglalakad, makita mo, naglalakad na yung langgam na gano'n. <laughs> Nauuna pa sa'yo. Dito, ang alam ko meron silang ini-spray sa paligid ng bahay. Kasi yung mga municipality, meron silang mga gardener. Yan, siguro nakikita ko kasi parang may ini-spray sila sa side ng mga bahay. Kaya iwas sa langgam tsaka mga insekto. Pero lamok meron dito. Marami dito lamok yung anak kasi paligid kami ng mga halaman. Na-share ko lang. Guys, hello! Isang maulan na Sunday ngayon. Day 45 na tayo ngayon. 45, 44. <laughs> Hindi ko alam. Lagay ko na lang dito. Ayan. So, nandito tayo sa labas ngayon at in-invite tayo ng isang kaibigan natin. Nakatira rin pala siya dito sa may street ni nung anak ni Lola. So, maglalakad tayo ngayon. Malapit lang kasi kung saan siya nakatira. So, ewan ko kung may vlog ko. Gutom, sakto pa naman gutom ako, tapos eh tinawagan niya ako. Nandito lang pala malapit sa Bet Knesset. O bahay dasalan nila. So ay makikain tayo. Ewan ko kung ano yung sabi daw niya, naghanda siya na nagluto siya ng paksiw eh. Kain tayo ng Filipino foods. Ay, nagpaalam ako sa anak, nandun yung dalawang anak. Ayan, malamig ngayon dito. Nasa siguro mga 20 o 18, 19, mga ganyan yung ano, yung klima. Medyo lumalamig na dito. At yun, punta muna natin siya. Ito si ano, si Mami Juliet. Yan oh, bahay niya. Oh, hello ka Mami Juliet.
Hello, hello, hello. Hindi ako Kuya Orly.
Oh.
Hindi pa tayo sa isda.
Ito yung pagkain niya oh. Mm. Yung amo kasi ng anak ng amo ko eh, alaga ko eh, religious. Sabi niya magdala ako eh, hindi ko naman madala doon kasi bawal. Yan. Eh, kain lang tayo dito sa <laughs>
Pagka ano, turuan mo ako magganyan para maka-vlog din ako.
Oo, sige.
Ayoko ng reels. Ang pangit ng reels.
Sige, enjoy mo lang. So guys, balik na tayo ulit sa trabaho natin. Nabusog tayo sa pagkain ni Ate Juliet. At yun, tinawag na at baka tumawag na rin yung anak ni Lola. Yun, di na ako nakapag-vlog sa kanya kasi nailang din ako sa partner niya.
So, yun. Back to reality ulit. Hello guys, dito na tayo sa bahay ulit ni Lola. At 2 days ago ay nakapunta na tayo dito, nakabalik na tayo. Hindi na ako nakapag-vlog ng mga ilang araw kasi busy tayo naglilinis dito sa bahay ni Lola. Kasi ang daming mga alikabok. Siyempre, 1 month mahigit tayo hindi nakapunta dito. Yun, hindi ako nakapag-vlog kahapon kasi hindi nagpatulog si Lola ng buong magdamag. Hindi siya nakatulog kasi may dinalang bagong bed dito. Nag-request kasi ako na kailangan na niya ng yung hospital bed na merong side rails. Kasi nga si Lola malikot matulog, tumatayo at may chance na mahulog siya. So kailangan pa natin ayusin yun. Pati mga damit na ginamit ni Lola sa bahay ni nung anak is kailangan natin palitan kasi pang summer yun. Papalitan natin ng mga pang winter. So inayos muna natin yun. Actually, sa trabaho ko ngayon, hirap na hirap ako. Ewan ko kung <laughs> hirap na hirap talaga. Mahirap talagang makisama sa isang pamilya, lalo na hindi mo bahay yun. Nakikitulog, parang feeling mo na nakikitulog ka. Kinausap ko nga yung mga anak na hindi ako komportable dito. At yun, tinatanong, siyempre, hindi mo naman ma-explain at di mo naman ma-idirekta sa kanila na wala kang privacy kasi baka masaktan ng damdamin nila. Masyado silang sensitive yung mga anak ni Lola. Kaya yun, sa pinipilit ko na na hindi ako komportable, hindi ko bahay ito. Yun, mahirap talaga at gusto ng anak is forever na kami nandun. Sabi ko hindi pwede, nahirap ako sa reliever ko. Gumagawa talaga sila ng paraan. Babayaran namin yung transportation ng reliever mo papunta at saka pabalik. Ang problem naman yung reliever ko is ayaw niya na, hindi naman sa ayaw, naiilang siya na meron siyang kasama. Kasi pag nandun ka, yung anak, oh, wag ganito yung gawin mo, ganyan yung gawin mo, wag ganyan. Yung parang maraming nakatingin sa'yo. At yun, yung nakakailang, mahirap. Kaya sabi nung reliever ko, i-chat mo na lang ako na pag nasa bahay na lang kayo, doon ko kayo doon kita re-relievan. Sabi niya ganun. Nagalit nga sa akin nung nag-usap. Yun, nagalit, na-disappoint lang sa sinabi ko. Masyadong sensitive yung anak ni Lola at saka yung isang anak. Well, sabi ko, naiintindihan ko naman yung side nyo, nag-aalala sila sa nanay nila. Eh, sabi ko naman, pinapromise ko sa inyo na kapag nag-alarm, dadalhin ko na yung nanay nyo sa shelter, sa bomb shelter. Eh parang hindi yata, mga malabo. Mga babalik kami pag once na Mag-alarm ulit dito. Masyado silang ano, yun nagkakaproblema ako sa trabaho ko ngayon. So, tingnan natin sa mga susunod na <laughs> araw kung ano yung magiging ano, desisyon nila at desisyon ko. <laughs> Mahirap kasi yung hindi mo ano yung bahay. Hindi sa'yo, hindi, kumbaga dito, tulad dito, relax ka lang. Walang titingin sa'yo na, oh, nakaupo ka lang, parang gano'n. Hindi naman sinasabi sa akin na gano'n. Pero, siyempre yung ilang ka, kumbaga, may nakatingin sa'yo. Well, yun na lang iniisip ko kung minsan pag ano, nung nandun ako. Kumbaga, mas secured ako doon. Pero mahirap lang makisama sa pamilya. Well, yung anak naman is naiintindihan din naman ako pero hindi ganun. Pero sabi ko, naiintindihan ko kayo. Kung ganyan din yung gagawin ko pag yung nanay ko is nasa sitwasyon nyo. Ganon. Pero yun, once na kasi nandun ka, iba yung pakiramdam eh. Hindi naman siguro ano eh, masasabi na mareklamo ako. Mahirap lang talaga makisama. Katulad nung itong video na ito. Diba? 7:30, tapos magigising yung matanda. Tatawag sa akin, hindi mo pwedeng hindi puntahan. Oh, so hindi nila alam na yung naiistorbo yung matanda sa pagtulog. Lalo na yung mga pintuan nila. Pag magsasara ng pinto, talagang ano eh, hataw eh. Kaya magigising yung matanda. Pagkatapos nun, papakainin mo yung matanda. At yung matanda, matutulog ulit. Eh ako, hindi na ako makatulog. Tapos sa gabi, magpupuyat si Lola. Ako naman gising, antok na antok pa. Antok na antok na. Hindi ko naman maiwan yung matanda. Hindi naman nila maayos o makasama yung matanda. Ay, ako. Reklamo ni Orlie, no? <laughs> Anyway, at mahalaga nandito na kami at maano na, maayos na yung kalagayan namin, sitwasyon namin dito. Yun yung pinaka-importante, di ba? So, yun, na-open ko lang yung mga saloobin ko sa inyo, guys. So, hindi ko na lang alam sa inyo kung sabihin nyo mareklamo ako. May mga nagsasabi kasi, pero mahirap lang talaga may kasama sa bahay. Okay? So, yun muna yung update ngayon, guys. Thank you, thank you sa inyong panonood at pasensya na at wala tayong masyadong vlog ngayon kasi nga alam nyo na pag may kasama sa bahay is hindi ka komportableng mag-vlog. So, yun. Dito na ako magpapaalam. At maraming maraming salamat sa patuloy na support sa channel na to. Thank you, thank you for watching. Mula po dito sa Israel. Ako si Orlie. Later out. Bye-bye.